Ang modernong panahon ay nagbibigay sa atin ng mas mabilis na paraan at proseso na makuha ang gusto natin. Ito nga daw ay panahon ng mga instant. Noodles man yan, kape at iba pang pagkain. Kahit sa mga transaksyon, ganoon din. May option palagi na rush o express para sa mga hindi makapaghintay. Kahit mas mahal ang bayad, basta mauna o mapadali, eh okay na lang daw sa iba. Kasi nga ayaw ng suspense o yung naghihintay pa. Kahit sa biyahe, gusto natin yung mabilis. Minsan kahit di naman nagmamadali, okay na lang din mag-expressway kahit medyo mahal, makarating lang ng maaga. Kaya ngayon talagang masaya tayo dahil maraming mga na-develop na kalsada na kahit may bayad, eh mas mapapabilis naman ang biyahe. Sa mga relasyon, eh nagmamadali din ang iba. May mga nagkakilala sa social media na kahit hindi pa nagkikita ng personal, eh minsan nagiging sila na. Hindi man lang nag-verify kung totoo ba yung account o baka nadala lang sa picture na ginamitan ng filter. Parang diring-diri ang tao ngayon sa paghihintay. Madalas ay naiisip natin na sayang ang oras kung tayo ay naghihintay. Sa totoo lang, dahil nahubog tayo ng buhay na mabilisan, minsan parang wala na tayong makitang kabuluhan sa paghihintay. Ikaw ba? Anong pakiramdam mo kapag pinaghihintay ka? Naalala ko kapag uh, pumupunta ako ng probinsya. Yun bang parang nakakairita yung hindi mo malaman kung kailan ba talaga dadaan yung bus? Minsan sa pagkainip, parang feeling ko nasa maling waiting area na ako. Tapos parang sa lahat ng pasahero, eh ako lang ang parang nag-aapura samantalang yung iba. Kwento muna, pa-pedicure, kakain. Bakit parang sila okay naman? Paano nga ba natin dapat harapin ang paghihintay? Lalo na ang paghihintay sa pagkilos ng Diyos. Ang sabi ng Bible, pumanatag ka sa piling ng Panginoon at matyagang maghintay sa gagawin niya. Huwag mong kainggitan ng masasama na gumiginhawa, kahit pa magtagumpay ang masasamang plano nila. Ang kawalan natin ng pasensya sa panahon ng paghihintay sa pagkilos ng Diyos ay hindi dahil sa ang Diyos ay mabagal sa kanyang pagkilos, kundi dahil ang puso natin ay hindi panatag at hindi tayo lubos na nagtitiwala sa Kanya. Ang solusyon sa ating pagkabagabag sa tila mabagal na pagkilos ng Diyos ay hindi ang pagbilis ng pagtugon ng Diyos sa ating sitwasyon, kundi ang ating pagtitiwalang lubos na alam ng Diyos ang kanyang ginagawa at ang kanyang timing ay palaging pinakamainam. Kung nanghihinayang ka sa panahon ng paghihintay sa pagkilos ng Diyos, alalahanin mo na hindi naman tumitigil ang Diyos sa pagkilos, pero maaaring ang kanyang pagkilos ay sa paraang hindi mo nakikita dahil kulang ka sa pagtitiwala sa Kanya. Pumanatag ka sa piling ng Diyos. Hindi man mangyari ang mga bagay ayon sa timing mo. Alalahanin mo na hindi lang ang matugunan ng kahilingan mo ang mahalaga sa Diyos, kundi ang mismong pagkilos niya sa buhay mo. Asa ka pa?